Hi guys, welcome to my YouTube channel Ann Thata Moto Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share and subscribe. Salamat po.
Ay guys, ah, kahit gaano kahirap ang buhay, ah, dalawang katutubo ang nakapagtapos ng pag-aaral sa grade six. Hindi hadlang ang kahirapan para abutin ang mga pangarap. Kahit ilang gaano kalayo ang paaralan galing sa bahay nila, ay pinagtsatsagaan nila para matupad ang pangarap nila.
Sana all.
Salamat sa panonood. At yun lang. Bye-bye!